Pilihan na side mirror, oh.
Yan, mga side mirror naman tayo dito mga guys. So may tatanong natin kung ang ganito, boss.
three hundred.
Sprocket. Yan, three hundred lang to. Yan mga three hundred. three hundred. Ha?
three hundred.
three hundred. Ilang, ilang speed to?
May nine. nine.
nine speed daw mga guys.
eight.
Din pala to. Sa mga mm, nagcha-charge siya ilaw.
Ilipat mo rito, magcha-charge yan.
Okay. So panaganap ng mga guys mga tungkol sa mga bike, no? Ay bike di radyo natin mga ano.
So gagamit natin to pag uh, mayroon tayo.
Oh, mga group, no? Uh, jersey tayo dito mga guys. So mayroon tayong tag ano. Ah, uh, eighty na lang bawat isa. Jersey eighty. Kaya mga latag natin dito, no, sa mga latagan dito, mga burautan dito sa ano, Carmen Plana sa may Divisoria mga guys yan. So yung mga ano dito mga guys, no, mga nakalatag dito. Yan, tuloy-tuloy daloy tayo sa dulo.
Pilihan na side mirror, oh.
Yan, mga side mirror naman tayo dito mga guys. So may tatanong natin kung magkano side motorbike.
Motor, bike, pwede rin.
Yan. Yan, mayroon to.
Ayan, mga wala tayong mapagtanungan.
Ayan, may mga speaker dito. Yung mga part mga bike naman, part ng mga bike may mayroon dito rin mga guys yan. Yan.
Ayan, paki-like and share na lang din po. Yung like, like about this. At paki-double tap na lang din po yung mga screen, mga, mga idol.
Yan, one hundred lang mga ganyan, one hundred.
eighty po yan, God. eighty.
Ha?
eighty.
eighty na lang daw, one hundred.
Ay, mura na lang, oh.
Oh, eighty na lang pala, oh.
fifty oh,
Eh,
eighty na lang. Ito, fifty. Yun, oh, fifty daw po, oh.
hmm. Yan, yan, fifty.
fifty na lang.
Yan. Yan.
Malambot ito, ha. Ayan, oh. Malambot po yan.
So mayroon din mga side mirror sa mga bike dito, yan, oh, sa bike. Magkano fifty yung isa, isang pares, no?
fifty isa.
Kaya pang babae sa bike natin.
Bike.
Ano ba ba?
Hanap nyo yung mga ganyan, oh.
Ayun, sa mga upuan natin, boss, magkano to, boss?
thirty, may spring.
Magkano tong ganito?
thirty.
two hundred thirty sa mga upuan natin bike, no?
Ayan, helmet, one fifty.
Yun, oh.
Ano ba?
one fifty helmet.
Oh, helmet, mayroon to one fifty daw helmet.
Yung kadena.
one fifty stainless.
one fifty.
Stainless kadena, oh.
one fifty rin. So ito po ang ganito, boss.
three hundred.
Sprocket. Yan, three hundred lang to. Yan, mga three hundred. three hundred. Ha?
three hundred.
three hundred. Ilang, ilang speed to?
May nine. nine.
nine speed daw mga guys.
eight. Yan, nine.
Oh, yan ang mga mga ganang presyohan dito na parts ng mga bike.
Same lang ang presyo, kahit nine.
Sa mga ilaw ng bike guys, magkano naman to?
one fifty.
Bossing, hanapin niya si
one hundred fifty to mga guys, sa mga
Ito isang daan, may power bank.
Plano.
oh, yan, may isang dyan. Yung biker dyan, oh, mga shoutout nyo sa mga biker dyan.
May power bank, pwede ka mag-charge dito.
Ayan.
Pwede, pwede.
Pwede. Oo.
Ayan o, makikita nyo naman power bank yan.
Okay. Oh. Yan, pwede pala nag-charge na din pala to. Sa mga, mm, nagcha-charge siya ilaw.
Ilipat mo rito, magchat-chat siya.
Okay. Sa mga flashlight nyo, uh, pwede rin gamitin sa mga bike dyan.
eighty.
Ayan. Salamat, boss.
Salamat, bossing.
So, kung naghanap naman kayo sa mga tungkol sa mga bike, no?
Ayan, oh. Oo.
Ay, bike, di, radyo natin mga ano.
Oo, radyo. Magagamit natin to pag uh, mayroon tayo.
Oh, mga group, no?
Hmm.
Yan. Yan baka available para para sa atin, yan baka ano naman.
Ay, ano.
Baka mayroon kasing bawal ng ganun eh. Yan.
Bawal yung may mga ganito.
Yan, mga radyo dito, ah, mga katulad mga radyo natin. Yung mga pang heavy duty radyo, pang ginagamit sa mga ano. Yan.
Okay to okay.
Okay to okay. Yan, doon sa mga latag dito. Ayan, tuloy-tuloy. So, kung naghanap naman kayo sa mga baso natin, thirty bawat isa.
Ah, kitchenware.
Depende, may, oh, yan, mga twenty, may thirty.
May twenty pesos yun. twenty pesos. thirty.
So, thirty, mayroon dyan.
Ayun, oh.
Yan. Kung pagmasa naman pang presyo mga guys, yung about ng mga lahat ng ori twenty.
Ito naman lahat ng klase twenty.
Yan, twenty pesos lahat ng ori.
Klase twenty.
Salamin, twenty pesos lang. Yan, mamaya papasok tayo.
Yan, mega mega lang shout out kay Idol Wilfredo Bautista.
Yan, twenty lang daw to.
Po, Idol. Wilfredo Bautista.
Yan, lahat ng ori, twenty pesos. Yan, pang ano yun ah. Okay.
Wilfredo Bautista, Attorney Bautista. Yan, thank you so much po.
Yan, lahat ng ori, twenty, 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 mga twenty.
Buhay po kayo. God bless you and your family. Thank you so much po. Isang karangalan po kay Kabarbers Elmo Vlog na mayroon pong pumasok po sa live Attorney.
twenty pesos sa ano siya.
Yan.
Yan.
Attorney Bautista, mabuhay po kayo. Isang mapagpalang
Maliit, masyado. So, mayroon tayong brush dito.
uh, suporta po sa live po ni Kabarbers. Dito po tayo sa ano, mga latagan lahat ng klase twenty.
twenty pesos, lahat ng ori, twenty. Ayan, lahat ng ori, twenty. Kahit lahat ng klase, twenty, twenty.
Lahat ng klase twenty.
Yung mga screwdriver, ito twenty pesos, brush, so, ganito. Yan, isang, isang ano, one hundred, uh, twenty pesos lang din. Lahat ng ganito, twenty. Kahit ano naman nakikita mo lahat ng mga gamit sa mga construction, pangkusina, mayroon.
Double.
Ah, twenty lang, twenty lang. Yan. Yan.
Hindi yung
So, mayroon tayo rito. Teka lang. So, twenty rin to. twenty pesos.
Ng box na yan. Oo, pambakal, pang plywood pwede sa mga kahoy. Sa mga liso pwede.
Yan na. So, ay, mga gold, may mga ano dyan, kutsara oh. Kutsara dyan oh. Yung mga rice cooker, mayroon. Magkano yung gold dyan, mga kutsara? one hundred, ano, magsampo ang isa? Ayun. So bundle, magkano po sa isang bundle? Ah, ang dami mga ano, kawali, mga rice cooker dyan, mga, yung mga rice cooker dyan. Dami. Ay, ay, bagong bag niya, ano. Ay, bag niya, balik na. Wala to, ngayon lang lumabas yung brown, hinahanap ko. Ang daming look ng mga yun, oh.
Pwede mo naman palitan ah.
<laughs> Ito hinahanap ko sana, oh. Ito yung dapat. Wala eh. Bagong stock, oh.
Sabihin mo.
Kaya magkano to ulit? Nandito na si nanay. Nandito. Ha? four hundred.
Ayan ba yung gusto mo?
Ito yung ganito yung hinahanap ko kasi nakita ko yung nakaraan ng ganito. Ha? Oh, bagong dating eh.
Ay, kaya pala bagong dating.
Hmm. Gusto mong brown ko talaga, gusto dapat eh. Wala eh. Wag na, sabi niya, nandito naman babarat. <laughs> Joke lang. Ito, ito, four hundred nga.
four hundred daw yan, four hundred.
four hundred ito mga bag nito. Daming bagong stock ng bag na ngayon ah.
Oh, ayan oh, mga
Wrong time yung dating ko na.
<laughs>
Yan, four hundred, magandang brown, no. Hindi nababasa. Ito, mayroon mga four. Ito, parehas lang din, four hundred. Ito nga sa akin, oh.
Oo.
Brown hinahanap ko dati. Brown hinahanap ko dati. Wala, no choice. Eh, wala kang pagpipilian yung time na yun, no?
Dalawa na lang ang tira.
Oh, yan.
Kumuha na naman ako ito.
Oh, four hundred lang to. Negotiable pa. four hundred, no? Oh, negotiable pa.
Tama yung stock oh.
Oh, yan. Daming, ba, daming stock ni ano ni Kuya Erwin to mga ano sa uh, mga bag niya. Yan.
Mga ano,
Sa mga ano diyan, mga radyo. Yan, mayroon tayo diyan mga vintage sa mga radyo diyan mga isa, no. Mga vintage yan. Yan. Yan, mga lumang mga coin, ah, mga lumang mga kamera diyan. Oh, sige, good morning po. Yan. Mga, yan po.
ay, thank you po, thank you.
Yan katulad ni ano mga mga brand ng mga mga kamera.
Ayan, oh, dami na nabili sir ah. <laughs>
Mga vintage mga kamera guys, so mayroon diyan.
Oh, ito, ito, ito.
Yan, mga kamera vintage yan.
Ah, pang ano pala to? Mayroong ano oh.
Yan. Ayan, mga ano, no? Okay.
Kaya mayroon ito mga vintage na rito mga gamit dito sa Ilira ito mga guys. Oh. So paano naghanap kayo mga vintage na mga laruan dyan. Yan. Yan. Oo. So mayroon naman tayo dito mga cellphone mga guys sa kay kay ano, kay boss.
Ah, oo, yan oh.
Ay, ito.
Pang display, ang ganda yan.
Pambod.
Oo. Magkano dyan, Boss Boss Chok? Lahat na yun, five hundred.
Ocho, ano.
Ah, isang set.
Ah, lahat na to. Lahat na.
Oh, four hundred daw po.
Yun, sa mga cellphone po ito, mga cellphone, mga ano no, pan-display to.
Tony Vlogs, oh, ang ganda yan, oh.
Ito.
Mumotor ka, oh.
Oo. Yan, five hundred lang pang display natin ha, five hundred lang daw.
Sa ita mo ilalagay yan.
Isang dilan to mga guys, oh. Yan mga yan. five hundred lahat lang ng five hundred mga. Yan. Lahat ng mga accessory, may C C T V tayo. Mayroon din dito mga ano, ito mga C C T V. Yan. Salamat ha. Okay, salamat.
Ito ko si Kabarber.
Ayan, si ka-vlogger si ano. Good morning.
Anong pangalan niyo po, channel niyo?
Wowo Ben Vlog. Wowo, parang lolo. Wowo Ben Vlog.
Oh, wow, when ba
Wowo Ben Vlog. Oh, ayan, shout out po sa lahat mga subscriber ni Wowo Vlog.
Wowo.
Papasyalan natin yan mamaya.
Oh. Ayan.
Tony Vlog, ikot tayo.
Oh, ayan sa mga guys. Mayaman na ano vlogger yan. <laughs>
Naglilibang-libang na lang yan.
Oh, eh, senior yan.
Tony Vlog, oh.
Tingnan mo naman yan, oh.
Ano nga ulit man mo?
Kabarbers po.
Oh.
Kabarbers. Yan. Pasyalan ko kayo mamaya.
Ah, dito na ba? So, parang di, ano, mayroon tayo to.
Bigyan tayo video nito.
Pare isa. Ayan, para kaibigan natin ka-vlogger. Mga good morning po. Shout out po. Okay. Tuloy tayo guys, no? Do, dito sa about ng mga nakalatag rito. Yan. Mayroon po dito mga, yan, iba't ibang mga accessory dito, mga ano po, yung mga segunda mano. Mayroon naman sa mga accessory dito po mga isa. Mga ano dyan, mayroon dyan.
Latag, segunda mano.
Ayan.
Oh, bili lang. Hindi pipili, di makakabili.
Yung tinatawag nila ng, ito pa ba good sa mga electrical, no? Yan. Ito good pa naman. Yan, katulad. Magkano ang binta ito, boss?
singkwenta lang yan.
O, fifty lang daw ito sa mga yan.
Kuya, magkano dito?
Yan daw. Yan.
singkwenta, singkwenta lang yan, power bank.
Yan. Ayun, fifty oh. Pambag, pambagsakan, pambilisan presyuhan lang.
Buhusan lang ng ano, ng power kasi kuryente, nasunog eh.
Oh. Yan, katulad ng mga ano, tablet, yung mga ano, camera, mayroon siya rito. fifty, fifty, lahat ng oras, fifty lang, bagsak presyo na lang. Ayun, oh.
<laughs> Yan, shoutout po sa mga fifty fifty lang, oh. Solid, solid. Ayan, dito. Salamat, boss. Yan, dito naman tayo. Sa mga nakakalatag dito, about about ng mga latag, mga... Uy! Anong pinagkaguluhan ba dyan? Yan. Okay, barato, barato. Barato lang lagi. Nandito naman mga barato. Bagsak presyo.
Dinumog na naman si Boss Arnel.
Ah, dinobog ng kababayan natin si Barato. Oh, lahat ng ori ito, marato, barato.
Barato, mayroon siyang ano,
Yan. Ano mga barato dyan, boy?
Daming ano dito na.
Oh, yan, mga,
pahan ng plancha, magkano? Pahan mo ng plancha.
yan, mga barato lang.
Magkano dito?
Pila mo na, pila.
one hundred na lang yan.
Oy, one hundred.
Wa, uy, bili mo na Elmo. Ka-barbers.
Sino na para ano tayo na, may pamilya sa akin na.
Yan.
Boss Arnel, ba't napunit?
one hundred. Sinadya ng ano pa eh. one hundred na.
Ah, ah kaya ka barato lagi ka may guman.
Wala ba dito yung
May ano.
Dali na, nay.
Lamisa yon, lamisa.
yung daanan ng tubig, wala rin?
Yan, mga bagsak presyo.
Dali na, nay.
Nahilo na, nahilo na.
thirty, thirty para bawas.
Yan. Ay, good morning. <laughs> Oh, yan, good morning. Oh, yan. Oh, kabalato, barato, oh, barato. Oh, pinagagawa naman si boss, barato. Oh, dadaan sila, oh.
Pinagkakaguluhan na.
Oh, pinagkaguluhan na, oh. Yan, barato. Yan, ang mga guys, oh, pinagkaguluhan dito sa mga bagsak presyo dito sa mga about mga items dito mga guys. Yan. Yan, barato. Uy, mayroon pa rito, oh.
Meron ka pa kuya yung para sa kaldero? Yung bilog po yun, tig sampu.
Yun, mga barato dito, barato. Ay, sorry. Okay.
Diyan sa may ano, tindahan.